Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma na ng Quezon City Police District na natagpuan ang aktor na si Ronaldo Valdez na may tama ng baril sa ulo sa loob ng kanyang kwarto bandang alas 3 ng hapon noong Linggo, December 17. Ayon kay Major Dondon Llapitan, hepe ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit, nakita ang aktor na nakaupo sa kanyang upuan at walang malay kung saan may tama ito ng baril sa kanyang kanang sentido at nasa mga kamay pa rin ito ang ginamit na baril. Agad na itinakbo umano ito sa pinakamalapit na ospital, ngunit dead on arrival ito. Dahil may baril na nakita sa pinangyarihan ng krimen, kung kaya't isinailalim sa paraffin test ang lahat ng mga kasama ng aktor sa bahay. Ayon sa pulisya, parte ito ng SOP o Standard Operating Procedure sa mga krimen na may sangkot na baril, ngunit hindi naman ibig sabihin na may kinalaman ang mga ito sa krimen. Sa kasalukuyan ay hinihintay pa rin ang resulta ng paraffin test at ballistic test. Si Ronaldo ang tatay ng singer-actor na si Janno Gibbs.